Hello mga idol, panibagong umaga at panibagong vlog. At welcome back sa aking munting channel. At dito po mga idol, meron tayo ditong pugita. At ang tawag dito sa amin ay tabugok. Sounds like bugok. <laughs> At bago po ang lahat, pahingi naman po ng suporta. Palike naman po, share, comment at subscribe sa aking munting channel. Tara po, samahan nyo akong magluto ng kinagang na tabugok. Let's go!
A few moments later.
Meron tayo ditong murang nyog, sili, bawang, sibuyas at kamatis. Sa mga hindi pa po nakakatikim nito, comment lang po kayo sa comment section. At syempre, panoorin nyo po hanggang dulo. At after po natin mahiwa ang pugita, maggisa po tayo ng bawang, sibuyas, sili at kamatis. At syempre, ilagay na natin ang pugita na hiniwa natin. Nilagyan siya natin ng timpla ng pugita. Pero hindi na natin pinakita.
Wow!
Natin ulit na sabaw. Lagyan na natin itong murang nyog. At ayun, kabilis naman nating maluto itong kinagang natin. Kinagang na tabugok.
Six months later.
Ayun guys, kain na tayo. Kain na na!